Magandang araw na naman sa inyong lahat, mga kapatid, at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito ay mayroon na naman akong ituturo sa inyong isa na namang karunungan. At ang karunungan pong ito, mga kapatid, ay para po matawag ninyo ang taong nasa malayo. Kung gusto ninyong pauwiin ito, yan po ang inyong hihilingin. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa aking munting channel ay mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Ang karunungan pong ito, mga kapatid, ay ginagamit po upang maisip ka ng taong iyong ginagamitan. Halimbawa, kung ang iyong partner ay nasa malayo at sa tingin mo ay medyo nakalimutan ka na, hindi na nagchat-chat at hindi na tumatawag sa inyo, gawin lamang po ang dasal na ito upang bigla kanyang maisip sa kanyang isipan. Maaari niyo din po itong gamitin sa mga taong may utang sa inyo na para bang kinalimutan ka na at hindi na nagpapakita sa inyo. O maaari po na gamitin ninyo ito sa isang kaibigan o kakilala na nais ninyong magparamdam ulit sa inyo. Tayo po ay gagamit ng isang mahiwagang orasyon at ang kahilingan po ninyo sa mahiwagang orasyon na ito ay kayo na po ang pipili kung saan po ninyo ito gagamitin. Halimbawa, gagamitin po ninyo ito sa inyong asawa na nasa malayo upang ikaw ay kanyang maisip, o di kaya gagamitin ninyo ito sa tao na nagkautang o nagkasala sa inyo. O gagamitin po ninyo ito sa inyo lamang mga kakilala upang maisip kanila at magparamdam sila sa inyo. Nasa sa kahilingan po ninyo sa orasyong ito ang susi kung saan po ninyo ito gagamitin. Simulan na po natin, mga kapatid. Siyempre po, dahil tayo ay gagamit ng isang orasyon dito, dapat po ikaw ay nakapagpuder ng 49 days. Kung wala naman, maaari kang magdebosyon ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya at samahan din ng tatlong Anima Christi. Ang Anima Christi po na dasal ay makikita po ninyo sa Google.
Kung kayo ay magse-search doon sa Google, mayroon pong Tagalog at Latin na version ng Anima Christi na makikita sa Google. Kayo na lang ang pumili kung alin sa dalawang yan ang inyong gagamitin. Magkaparehas din naman po ang bisa ng dalawang bersyon na yan. Magdasal po o magdebosyon ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya at samahan din po ng tatlong Anima Christi nang hindi po bababa sa 49 days na araw-araw sa gabi at sa umaga. Kung gusto po ninyong makapagpagana ng mga orasyon nang hindi gumagamit ng mga poder. Iba po kasi ang poder at iba po ang mga panalangin iyan. Sa mga nakapagpagana na ng mga orasyon, ganito po ang proseso. Inyo po itong dadasalin sa gabi bago po kayo matulog. Ito po ang inyong babanggitin na dasal. Macram minatam in vultus. Maham lucis pacis. Jesus Nazareno. At pagkatapos ay isunod po ang kanyang pangalan at isunod po ang inyong hiling. Halimbawa, magbayad ka na sa iyong utang at lagi mo akong iisipin. O di kaya ay, o aking asawa, magparamdam ka sa akin, mag-text ka, tumawag o mag-chat. Basta't kayo na pong bahala sa kahilingan. Dapat po ay hindi ninyo babaguhin ang inyong kahilingan po para sa taong inyong ginagawan, sapagkat ito po ay inyong dadasalin ng 13 araw na magkakasunod. Sisimulan po ninyo ito sa unang Biyernes ng buwan. Pagkatapos niyo po masabi ang kanyang pangalan at inyong hiling, ay isunod po ang orasyon na ito. Dios, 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 ego sum gabinet Dios. Jesus, Jesus, salvame. Dios Crucis, Pater, Benedicte de Dios. Yan po ang dasal na inyong gagamitin upang ikaw po ay iisipin ng isang tao o matatawagan po ninyo ang isang taong hindi na po nagpaparamdam at nagpapakita sa inyo. Gamitin po ito para sa kabutihan at huwag po sa kasamaan, sapagkat ang mga karunungan kapag atin po itong gagamitin sa kasamaan ay masama din po ang balik sa atin. Sana po ay ingatan po ninyo ang karunungan na ito. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat. Pakishare po ng videong ito at God bless inyong lahat.